Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong August thirty-one. At sa mga subscribers natin, sa mga viewers, sa mga bago pa lamang, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ating sumada dito sa August thirty-one. Ayan, dito tayo sa August eight pa rin po tayo dito. thirty-one sa ating petsa, katapusan na. At twenty-four sa ating taon. Ayan. Simplify po muna natin yung mga numbers natin. zero plus eight is eight, three plus one is four, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. eight plus four is twelve. At four plus six is ten. Sa bandang baba din po, twelve plus ten is twenty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-two at yung kapares natin numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. eight plus four plus six is eighteen. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong eighteen. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. twenty-two eighteen or eighteen twenty-two. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, eighteen and twenty-two, simplify lang muna natin bago po natin sila isumada. Ayan, dito po tayo sa eighteen, one plus eight is nine. At dito sa twenty-two, two plus two is four. Ayan, nine at four, yan po yung ating isusumada. At unahin natin ang nine. Ayan, kukunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin po dito yung thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine, and twenty-seven. Ayan, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At ay mga idol, dito naman po sa four, kunin mo natin itong twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Pwede rin po dyan ng forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ng thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin po dyan ng thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na nakuha na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong August thirty-one. Ayan, meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, four, twenty-two, forty, thirty-one at thirteen. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dito yung thirty-one, ayan, thirty-one and nine, uh, eighteen, eighteen and eighteen and thirteen, uh, twenty-seven and twenty, twenty-seven, twenty-two and twenty-seven, sorry. Ayan, ito po yung mga sample po natin dito. Meron tayong kung tatlong kombinasyon dyan. Meron tayong thirty-one nine, eighteen thirteen, at twenty-two twenty-seven. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample dito. Kung okay lang naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha, pwede, pwede rin po matayaan yung mga yan. O kaya naman, pwede kayong magdagdag o makakuha ng mga ibang mga kombinasyon po dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August thirty-one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.